Isa rin sa mga veteran illustrator na pumalaot sa pagdidibuho sa comics, si Danny Acuna. Isinilang siya noong May twenty-seven, nineteen forty-four at uh, kahit bata pa ay may taglay na siyang talento sa pagdidibuho. Ito rin ang dahilan para magamit niya ito. Nagsimula muna siyang sketcher ng mga text card sa Columbia Candy Company noong nineteen fifty-eight. Apat na taon na siya dito bago siya lumipat sa pagdidibuho sa comics. Naging apprentice muna siya ng isa sa kilalang dibuhista ng Ace Publication at Liwayway Magazine noon na si Fred Carillo. Sa Tagumpay Magazine naman siya nabigyan ng break na makaguhit ng short story. Since then, naging contributor na ng kanyang mga larawang iginuguhit sa comics si Danny Acuna sa iba't ibang local comics publication gaya ng G M S, Gold Star Publishing, A P I, Gasi, Atlas, Rex Publication at iba pa. Ayon kay Mang Danny Acuna, ang comics noon ang pangunahing medium at uh, regular na nagbibigay aliw sa bawat tahanan kung saan umabot pa ito sa pinaka-peak ng kanyang tagumpay noong early nineteen eighties. At dahil nga sa demand nito, naging twice a week pa nga ang paglilimbag ng ibang comics publication. Siya naman bilang contributor ay halos konti na lang rin ang itinutulog sa paggawa ng mga obra sa comics. Naging apprentice din siya ng comics illustrator na si Mar Santana. Bagamat short stint lang ito, nakatulong ng malaki ito sa kanya para madagdagan ang kanyang skill sa pagdidibuho. Ilan sa mga nobela at seryeng iginuhit ni Danny Acuna ang Hustiko ni Ramon R. Marcelino, Dodong Maso ni Ed Tuboran, Fireboy ni Ed Dubal, Demonito ni Boots Roldan, ang seryeng Beyond Imagination ni Claire B. Andrade at marami pang iba. Bukod sa pagdidibuho, nagkatatguhit din si Danny Acuna. Ilan sa mga comics character na kinatha niya at idinibuho ay ang mga batang sina Butchukoy na nalathala sa mga pahina ng Filipino Funny Komiks at uh, si Chutay. Ang ilan naman sa nasipi kong mga kwentong tapos na kinatha rin niya at idinibuho ay ang kwentong Katapat ng Talim, Binhi ng Demonyong Rebulto, Kapre, Salot ng Mga Patay, Si Saplara, Ang Magandang Bulaklak at marami pang iba. Madalas din siyang makapagdibuho ng mga kwentong tapos. Ilan sa mga nakatandem niyang comics writer ay sina Rick Aquino sa mga kwento nitong Wala Na Ang Bituin sa Langit at Pabalikin ang Swerte. Si Jerry Harapa naman ay nakatandem niya sa mga kwento nitong Sayang at uh, kwentong Dracula.
Nakatandem din niya si Bobby B. Villagracia sa kwentong Iniligtas ng Kapre. Si Leonard Roa ay nakatrabaho niya sa kwentong Ang Lungga sa Punong Dita. Si Alkin Pulido ay nakatandem niya sa kwentong Talambuhay ng Isang Vampira. Si Romy Lapus ay sa kwentong Maaksyong Pasko. Si Cesar Verastigue ay sa kwento nitong Pulang Texas. Si Joe Dalde naman ay nakatandem niya sa Paghihiganti sa Araw ng Mga Patay at Gold Cross. Nakatandem din niya si Ray Mascardo sa kwento nitong Namatay ang Ibon. Si Rudy Concepcion sa Optical Illusion. Si Renato de Guzman ay sa Isang Maling Tagumpay at marami pang iba. Nagdibuho rin si Danny Acuna sa mga cover illustration ng Samurai Pocket Comics noong nineteen eighty-six. Ayon kay Danny Acuna, sa sarili niyang pananaw, si Mar Santana ang isa sa pinakaabalang dibuhista noon at marami itong inaalagaang apprentice, and no artist could actually rival Mar Santana during his prime. Money was good then. Dagdag na pahayag ni Mang Danny Acuna. Nakabili rin daw siya ng dalawang bahay noong kasagsagan ng comics sa circulation. Pero nalungkot daw siya nang lumubog ang industriya sanhi ng makabagong teknolohiya. Noong twenty eleven, naging aktibo sa pagpaparticipate si Mang Danny Acuna sa mga Comic-Con event at dito ko rin siya muling na-meet. Personal din niya akong pinasalamatan noon dahil sa pagkaka-future ko sa kanya sa aking Komixpage blog. Inabutan din niya ako ng kanyang calling card where he offered some services. Isang aklat o graphic book din ang naiproduce ni Mang Danny at ito ay ang Maharlika, Bayan ng Agimat. Naglalaman din ito ng kanyang mga portfolio of arts. Naging dahilan din ito para ma-invite siya sa San Diego Comics Convention noong twenty twelve kung saan dito ay inintroduce niya ang kanyang iginuhit at inilimbag na aklat. Unfortunately, yumao si Danny Acuna noong March twenty, twenty twenty-one. Siya si Danny Acuna, Filipino comics illustrator at ang mga iginuhit niyang obra sa comics. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe at bell button na nasa ibaba upang sa ganoon, lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa ko sa aking Komixpage T V. Thank you very much and God bless you all.